Yo, what's up mga idol? Sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang latest estimated sahod ni Princess Tuklaw sa YouTube. Pero bago yan mga idol, ay atin munang aalamin kung sino nga ba si Princess Tuklaw sa totoong buhay. Siya si Mary Rose Garcia, twenty-three years old. Sinabi ni Princess Tuklaw na hindi na raw bago sa kanya ang panghuhuli ng mga ahas dahil namana niya ang kanyang talento sa kanyang ama. Siya rin ang madalas na tinatawagan ng mga residente kapag mayroong ipapahuli ng mga ahas. Sinabi rin ni Princess Tuklaw, masaya at masarap sa pakiramdam ang tumulong dahil hindi lang daw ang mga tao ang naliligtas, pati na rin daw ang buhay ng mga ahas. Ayon pa sa kanya, kung natatakot ang mga tao sa ahas ay higit na natatakot ang mga ahas sa tao, at gusto rin niya na meron tayong matutunan pagdating sa mga ahas. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya gumawa ng YouTube channel para maipakita sa mga tao ang kanyang nalalaman pagdating sa mga ahas. So yun mga idol, ginawa niya ang kanyang YouTube channel noong February seven, two thousand twenty-two at may lifetime video views ito na nineteen million six hundred seventy thousand four hundred eight sa kasalukuyan at may one hundred fifteen thousand subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, atin namang aalamin kung magkano ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube. Sa tulong ng isang public website na Social Blade ay ating malalaman ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official YouTube channel insight ni Princess Tuklaw sa Social Blade. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa one hundred sixty-nine na, subscribers na nasa one hundred fifteen thousand na, video views naman na nasa nineteen million six hundred fifty-eight thousand four hundred ninety-one. Country ay Philippines, channel type ay wala pang nakalagay at user created noong February seven, two thousand twenty-two. So yun mga idol, dito naman sa baba, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang one hundred seventy-eight thousand seventy-three. Subscriber rank ay pang two thousand two hundred sixty-nine. Video views rank ay pang five hundred eight thousand six hundred seventy-seven. Country rank ay pang eight hundred eighty-two. At dito naman sa kanyang channel type rank ay wala pang nakalagay. So yun mga idol, dito naman sa kanyang subscribers for the last thirty days ay merong pumasok na seven thousand subscribers. Bumaba ito ng seventeen point five percent kumpara sa nakaraang last thirty days. At dito naman sa kanyang video views for the last thirty days ay merong pumasok na one million nine hundred thirty-seven thousand video views. Tumaas ito ng forty-four point nine percent kumpara sa last thirty days. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Princess Tuklaw noong July twenty-eight, two thousand twenty-three hanggang August ten, two thousand twenty-three. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang Social Blade mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito sa kanyang daily average simula sa lowest na meron siyang sixteen U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two hundred fifty-eight U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang katumbas ng one U S dollar ngayon sa Philippine peso ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang sixteen U S dollars sa Philippine peso ay nasa eight hundred ninety-six pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang two hundred fifty-eight U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa fourteen thousand four hundred forty-eight pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Simula dito sa lowest na meron siyang one hundred thirteen U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand eight hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang one hundred thirteen U S dollars sa Philippine peso ay nasa six thousand three hundred twenty-eight pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang one thousand eight hundred U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa one hundred thousand eight hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanyang monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil si Social Blade ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang four hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng seven thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang four hundred eighty-four U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty-seven thousand one hundred four pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang seven thousand seven hundred U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa four hundred thirty-one thousand two hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang five thousand eight hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng ninety-three thousand U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang five thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa three hundred twenty-four thousand eight hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang ninety-three thousand U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa five million two hundred eight thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads.